Lalagay lang dyan. Tapos ganun-ganunin lang yan para kumapit ang mga secret ingredients. Ayan, oo.
Mikos, mikos.
Mikos, mikos, mikos mo lang ganyan, Darna, ha?
Mekos, mekos!
Na-flex pa tuloy siya to.
Oo, mikos-mikos. Oo.
Para
Tapos pagkatapos mamikos-mikos, asan yung ano sa
Diwata!
Fryer na bakante.
Diwata!
Ayan, okay na.
Ma'am Diwata!
Pwede pa yan.
Madam!
O, halika Darna, dito tayo.
Busy pa?
Ganito hawak ha.
Ano, init pa naman yan, madam.
Alis na dyan, alis. Dandahan lang, huwag mo ibagsak ng bigla kasi baka tumalsik yung mantika. Ganun lang, oh.
Okay lang yan.
Yan, ganyan lang.
Bagsak mo.
Okay. Yan, very good. Ganun lang ha. Ano lang yan, ah, ilang piraso? fifteen, twenty, fifteen. Bukas na?
Shout out daw, B.
Ayan, Darna, ah, fifteen piraso. Ay, nako.
Ay, sorry po. Bumukha ka na si Darna.
Ang laki ng siking, di ba, Darna?
Ang laki ng chicken!
Oo, oh, ang laki ng siking ni Diwata.
Sa one hundred twenty lang, tigmo, busog ka na.
Oo. Oh. Il pang ilan yung apat, tapos ilan yung dala mo?
Apat po.
Walo, sampu na. Yan, ganyan lang. Sige, lapag lang ng lapag.